Felip Suson made a history, kaya proud tayo mga Pinoy sa buong mundo. Hello 18s, ito talaga ang pinakabago at ang pinaka-good update kay Felip Suson. Felip gumagawa ng history, made a history kumbaga si Felip Suson dahil sa kanyang album na Seven Sense at number 6 sa iTunes worldwide. Yes, top 6 sa iTunes sa buong mundo. Kaya for all Filipinos out there, be proud. Be proud kay Felip Suson. In how many years of existence of OPM industry or P-pop industry, tanging si Felip Suson lamang Filipino artist na nakapasok sa top 6 ng iTunes worldwide, made a history. Kaya proud tayo sa kanya. Nag-iisang Pinoy na pasok sa top 6, nakaabot sa number 6 sa iTunes worldwide. O di ba, ngayong taon yan sa album ni Ken or Felip na Seven Sense. Congratulations, Felip!